Good afternoon guys ha. Ngayon ay magbibigay ako ng kunting tip guys. Kung halimbawa na mayroon kayong mga rental properties or apartment or room for rent guys na nasa magandang location naman. So ang pinaka the best guys na gagawin nyo guys is kayo mismo ang mag-occupy ng pinakamagandang o pinaka prime na location o prime stall nyo na pag-aari ninyo. Nang sa gayon na mas malaki ang inyong kikitain guys ano, kaysa sa papaupahan nyo to for rent for per month ano guys. So ngayon ang ginawa ko guys, dati kasi itong room for rent din ano guys. So nung nagkaroon ng widening dito at medyo mas maganda yung opportunity na nangyari ay na ginawa na namin shop to guys ano, yung dating room for rent ay ngayon ay naging vulcanizing shop na guys. At ay hindi rin ako nagkamali ng desisyon guys. At ngayon nga ay mas malaki ang kinikita nito guys kaysa sa dati siya na room for rent lang ano guys. Nung nasa abroad kasi ako guys ay ito yung ipatayo ko na may mga room for rent ako dito ano guys. So nung nag-exit na ako, yun na nga guys, tamang-tama siyempre, hindi na ako talaga bumalik dahil nga nakasiyam na taon na rin ako doon sa Saudi. So nag-stay na lang ako dito guys, sa bahay na lang kami nagbi-business ng asawa ko. So yun na nga ang ginawa namin guys, na yung isang room namin guys ay kami na rin ang gumamit na sa ginawa namin na vulcanizing shop guys ano. So mas naging effective din yung ganung kwan guys, what do you call, yung ginawa namin guys, effective din kasi na araw-araw talagang nagbibigay din siya ng income sa amin ano. Hindi katulad ng pag room for rent lang siya na maghihintay ka pa ng month a month ano, o per month bago ka mababayaran ng kung sino yung tenant ano. So the best ay advice ko kung may apartment or ay mga stall ka na paupahan mo, yung so ikaw na yung gumamit yung isa doon, gawin mong kung anong hilig mo, yung kung gusto mo barber shop, salon, or ano pang mga shop dyan or anything na coffee shop, restaurant or what. Basta mas magandang income guys, sabihin ko sa inyo, kaysa sa paupa nyo to na for bedroom or bed space, ganun. Kaya mas malaki ang kikitain mo guys kung ikaw mismo ang nagmamanage or na magtatayo ng shop doon guys, ano, sa room na yun. So guys, yun lang ano, sana may na pick up kayo o na kuha kayong idea about sa kung may mga rental properties guys, ano guys. So guys, maraming salamat ulit at magandang araw sa lahat.
Okay.